Siya si Michael Sandoval, tubong Pangasinan. 2 araw na raw siyang nagpapakalat-kalat sa Manila matapos manakaw ang kanyang bag sa terminal ng bus kung saan siya ay pauwi na at naglalaman ng kanyang pamasahe at importanteng mga bagay. Panuorin po natin ang kwento ni Kuya Michael Sandoval dito sa aking channel, Uragontinoy.
Ano yan, kuya? Pagkain? Nangingi ka ng pagkain? Bakit? Tagasan ka, kuya?
Pangasinan.
Pangasinan? Nandun yung pamilya mo sa Pangasinan? Ba't napunta ka dito sa Manila?
Pinunta ko yung tita ko. Uwi na ako na wala na pala sa bahay na tinitira nila.
Nawala na yung tinitira nila.
Kaya pauwi na ako. Nakatulog ako sa bus station, nawala yung bag ko.
Nawala yung bag mo. Nandun yung pera mo sa bag.
Kawawa.
O, paano ka na ngayon? Paano ka nabubuhay?
Humingi pagkain.
Humingi ka ng pagkain para mabuhay ka. O, ibig sabihin, kuya, mura lang pamasahe pa uwi ng Pangasinan ah.
577.
500, 577 ang pamasahe. O, bakit di ka nakauwi?
Kaya nga pauwi na ako, yung wallet ko nandun sa bag ko.
Ilan taon ka na ba, kuya?
53.
53 ka na. Ano pangalan mo, kuya?
Michael Sandoval.
Michael Sandoval. Pamilya mo na doon sa Pangasinan. Alam ba ng pamilya mo kung ano nangyari sa'yo dito?
Wala nga na
May anak ka ba? May anak?
meron isa.
Asawa mo nasaan?
Wala.
Patay na. Ay, yung anak mo nasaan ngayon?
Sa Pangasinan.
Nasa Pangasinan. O sabihin mo, anak, nandito ako. Alam ba ng anak mo na nangyari sa'yo ito?
Hindi pa.
Hindi niya alam?
2 araw na ako.
2 araw ka na rito. Sige, manawagan ka sa anak mo. Sabihin mo, nandito ka sa Manila. O, ano pangalan ng anak mo?
Diyan dito Papa sa Manila. Malapit sa may presinto. Wala akong pamasahe na. Nandito ako sa presinto sa may Manila City Jail.
Ay, kwento mo kung ano nangyari sa'yo, kuya.
Tulog ako sa bus terminal. Pagising ko, wala na yung bag ko.
Ano pangalan niya?
Michelle Sandoval.
Michelle ano? Sandoval. O, sabihin mo, Michelle, anak.
Michelle, anak. Dito ako sa may Manila City Jail sa Maynila. Humingi ako ng pagkain. Na nagmagandang loob na tinulungan ako para makita mo ko. Nak, nandito ako sa Manila City.
O, sige. Sana makita, makita. Ibig sabihin, kuya, 2 araw ka na dito sa Manila.
Ay, dala ko Rabbit ako natulog.
Sa Philippine Rabbit ka na. Di ba yung Philippine Rabbit, Pangasinan yon? Sakayan papuntang Pangasinan?
Hindi, Pampanga, dito yung katabi.
Katabi. Oo. So, ibig sabihin, kung hanapin ka ng anak mo, saan ka makikita?
Sa Philippine Rabbit.
Sa Philippine Rabbit. Nandun ka sa Philippine Rabbit. Doon ka natutulog sa Philippine Rabbit. Pag hinanap ka ng anak mo, doon ka pupunta sa Philippine Rabbit.
Okay.
O, sige kuya. Sana mapanood ng anak mo to, no?
Salamat.
Oo.
Dito ako sa
O, tayo.
Salamat.
Pagkain. Sige, tay. Ingat, tay, ha?